Aking mahal, ang mga anghel ay may dalawang napakaagarang mensahe para sa iyo ngayong araw.
Ang mga mensaheng ito ay napakahalaga at hindi mo maaaring ipagpaliban hanggang bukas upang marinig ang mga ito. Dahil ang nilalaman nito ay maaaring makapagpalito ng iyong isipan at maantig ang iyong damdamin sa puntong maunawaan mo kung bakit ang mga anghel ay nagmamadaling dumating sa iyo.
Ang unang mensahe ay tungkol sa isang tao na may espesyal na pakiramdam ka para sa kanya. At ang pangalawang mensahe ay isang alalahanin mula sa ating makalangit na Ama upang magbigay ng karagdagang paglilinaw sa unang mensahe.
Ito ay tungkol sa isang tao na kilala mo at may kakaibang pakiramdam ka, parang may koneksyon na nagbubuklod sa inyo sa isang paraan o iba pa.
Ang isa pang posibilidad ay hindi mo alam kung ano ang nararamdaman nila para sa iyo. May nangyayari sa kanilang buhay na hindi dapat at nag-aalala ako na ito ay isang bagay na nagaganap sa kanilang buhay. Ang kasalukuyang sitwasyon ay maaaring mag-iwan sa iyo sa isang estado ng pagtataka, partikular kung ito ay isang bagay na ikaw o ibang tao ay responsible para sa, dahil ang mga sagot ay maingat na nakatago sa loob ng natatanging sulat na ito. Hindi ligtas na ipahayag ang mga ito sa iyo, aking mahal, dahil ito ay naglalaman ng lahat ng mga sagot na nagdudulot sa kanila ng labis na paghihirap.
Lubos na inirerekomenda na pakinggan mo ito nang mas may pansin at damdamin. Makakatanggap ka ng isang pagbabagong buhay tungo sa isang may husay na relasyon at kasaganaan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa nakikita. Sa pangalan ni Yesus Kristo, kung nararamdaman mong ang mensaheng ito mula sa mga anghel ay may kaugnayan sa iyo, kumpirmahin mo ito sa pamamagitan ng pagtipe ng 10 000 and 1. Hindi ito isang pagkakataon o pagkakamali na natanggap mo ang liham na ito sa partikular na araw na ito. Ang nangyayari ngayon ay isang direktang resulta ng iyong mapagbigay na puso at ng pagmamahal na patuloy mong ibinibigay sa iba.
Inilalagay mo pa nga ang iyong sariling kaligayahan sa isang tabi. Oras na ngayon para maranasan mo ang pagmamahal mula sa mga tao na nag-commit sa pagiging bukas, mapagmalasakit at pagmamahal sa iyo mula sa kailaliman ng kanilang mga puso.
May kakaiba kang puso at ngayon na ang oras para maramdaman mo ang pagmamahal mula sa amin. Walang dudang ang taong ito ay taos pusong nagmamahal sa iyo. Walang puwang para sa pagtatalo tungkol doon. Ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo, "Mahal, huwag kang matakot kung ikaw ay handa na ngayon." Sinasabi nila ito sa iyo. Ang impormasyon na ipinapahayag sa pelikulang ito ay maihahalintulad sa isang sinag ng ilaw na nagliliwanag sa madilim na landas upang malinaw mong makita ang hinaharap.
Napakahalaga na bigyang pansin mo ng mabuti at huwag palampasin ang alinman sa mga bahagi ng makabuluhang aral na ito.
Pagkatapos nito ay malalaman mo kung paano mo sila maililigtas at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang hikayatin silang maunawaan ang kahalagahan ng buhay.
Mahal, mahalaga na tandaan na ang pagdanas ng kaligayahan ay maihahalintulad sa paglakad sa isang bato nang hindi nadudulas habang may bitbit na itlog. Kumilos ka agad bago mahuli ang lahat at huwag hayaang bumagsak ito. Aking mahal na minamahal, dapat mong lapitan ang bagay na ito nang may malaking pag-ingat, mapagmahal na puso, at maraming lakas ng loob. Ang mga sagot ay naghihintay pa rin sa iyo upang matuklasan at wakasan ang suliranin minsan at para sa lahat, sa tulong ng supernatural na dimensyon na umiral sa kabila ng natural na mundo.
Posible na kumbinsihin ang mga tao na baguhin ang kanilang mga ideya at makita ang dahilan kung bakit dapat nilang muling gugulin ang kanilang buhay sa kaligayahan at saya.
Ang taong ito ay handang gawin ang anumang bagay upang makamit ang kanilang layunin ng kaligayahan, wala silang pakialam kung ano ang isipin ng lahat sa kanilang komunidad. Sinusunod nila ang tamang landas at tapat sa kanilang nararamdaman tungkol sa iba't ibang bagay. Binibigyan nila ng pahintulot ang kanilang sarili na maging malapit sa mga tao kung kanino tumitibok ang kanilang mga puso.
Maaring ikagulat mo ito, ngunit ito ay ganap na totoo. Kung walang makakapigil sa dalawang ibong ito na magkasama, wala nang dahilan upang hindi nila ipagpatuloy ang kanilang paglipad. Sa mga sitwasyon kung saan nararamdaman ng dalawang puso na magkaugnay sila, hindi patas para sa ibang tao na makialam.
Maaaring ihambing ito sa pagpapaikli ng daloy ng kuryente upang ito ay magpatuloy sa kanyang linya o landas. Kung ang isa ay nagpipigil dahil sa takot na tumanda, maraming tao ang maapektuhan nito. Bigyan ng kapangyarihan ang pag-ibig upang mangibabaw at ipangarap ang natitirang bahagi ng kuwento bilang bunga, ang magmahal sa isa't isa ay hindi kasalanan sa sarili nito, kung ito ay hindi sumusunod sa tamang landas alinsunod sa mga tagubilin na ibinigay ng Diyos sa mga kasulatan, hindi ito maaaring ituring na kasalanan. Ang mga talatang iyon ay hindi binabanggit ang agwat ng edad sa pagitan ng mga nagsasalita. Maliban kung mayroong ilang lehitimong dahilan na pumipigil sa kanila na makasama ang taong tunay nilang minamahal. Ang taong ito ay may karapatang makasama ang sinuman na tunay nilang minamahal, ngunit hindi siya nakatali sa anumang bagay.
Ang paghihirap na nararanasan ng taong ito, bilang resulta ng pag-ibig, ay hindi matitiis at ang kanilang puso ay literal na nasusugatan.
Tanging sa iyo lamang sila makakapagpahinto ng kanilang mga puso mula sa pagdurusa.
Sa pagsusumikap na makahanap ng kaligayahan, sila ay nananalangin sa sansinukob na umiiral sa kabila ng kalikasan, Ang kanilang mga sigaw ay narinig sa mas mataas na dimensyon. Sa puntong ito, responsibilidad mo na itigil ang pagtatago ng tunay na damdamin na mayroon ka para sa kanila. Dumating na ang oras upang dalhin mo sila sa altar, at gumawa ng solemn pangako na gugulin ang natitirang bahagi ng iyong buhay kasama sila.
Dahil ang susunod na hakbang na gagawin mo ay pangunahing nakatuon sa iyong sariling kaligayahan at hindi sa kaligayahan ng sinuman pa. Ang mga anghel ay nagbibigay sa iyo ng panghihikayat na tipunin ang iyong mga iniisip at manatiling kalmado. Kung bibigyan mo sila ng kapangyarihan na pamahalaan ang iyong mga damdamin. Ito ay katulad ng pagtapon sa iyong sarili sa isang kulungan mula kung saan mahirap makatakas at magdusa ka para sa natitirang mga araw na natitira sa iyo.
Kung balak mong hayaang manatili ang iyong puso sa mga taong ipinagkaloob sa iyo ng tadhana, i-type ang 11. Idinadalangin ko na pagpalain ka ng Diyos at bigyan ka ng lakas araw-araw sa pangalan ni Jesus na makapangyarihan.
Ang mga anghel ay patuloy na naririnig na nagsasabing, "Mahal, pakinggan mo ako ngayon nang may bukas na isipan."
Dahil ikaw at ang taong ito na mahal mo ay nakatakdang bumuo ng isang malapit na ugnayan, ang taong ito ay hindi talaga okay.
Ang kawalan ng tulog at ang pag-unlad ng mga gawi, na hindi kapaki-pakinabang sa kanilang pisikal at espiritual na kapakanan ay mga sintomas ng kondisyon na ito.
Ang katotohanan ay sila ay ganap na wasak, maaaring magmukhang walang kakaiba at parang walang nangyayari sa kanilang buhay ngunit ang totoo ay handa na silang ganap na guluhin ang kanilang mga buhay dahil sa nararamdaman nila para sa iyo. Sa kanilang isipan, ang pag-ibig ay sumisigaw ng mas malakas kaysa anumang bagay. Ang mga taong kanilang makakasama sa natitirang bahagi ng kanilang buhay ay ang mga nais ng Diyos na ipagkaloob sa kanila.
Sa kabila ng katotohanan na maaaring mas bata sila kaysa sa iyo, ang kanilang antas ng pagiging matalino, pag-iisip at karunungan ay tinitiyak na sila ay kwalipikado upang tanggapin ang pag-ibig na kanilang hinahangad. Iniisip nila na walang potensyal na sila ay isaalang-alang, kung hindi mo sila.